Ito naman guys, yung dalawang nabili ko sa Apud. Yan, mahahaba yan guys. Magaling rin kumain. Ito, nagtae-tae ito pero gamot ko rin ng bacteria. Yan, magaling na rin kumain yan. Mga payat yan ang dumating. So, pagkadating, pinurga natin. Saksak tayo ng saksak ng vitamins. Yan. Ito lang guys, na batch na to yung talagang hindi ako nag-wet feeding. Gusto nila yung dry feeding lang, katulad niyan, no? Ito, dry, ay, yan, dry feeding lang yan. Dry feeding lang din yan. Yung gusto nila. Try natin bigyan ng mga ito, pagkain nilang saging. Tingnan mo, magaling yung kumain. Yan yung una niyan. Yan yung gusto nilang kainin nung una, nung hindi pa sila masyadong kumakain ng feeds. Kaya nakasurvive sila. Medyo pumayat-payat nga lang pero nakasurvive naman. Ginawa ko, ginutom ko talaga. Hindi ko nilagyan ng saging para kumain na ng feeds. Kaya naman. Ito, magaling din to sa saging. Agawan niya. Galing sa saging. Doon naman sa kabila, bigyan natin doon dalawa. Galing din yun sa saging. Dalawa. Galing yun sa saging eh. Hindi pa dumarating yung order natin na F1. Mga second week pa yata ng August. Sa Pigrolac tayo bumili. Yun, ikukulong ko yun dun sa San Vicente. Gagawin nating inahin. Yan, di ba? Galing nilang kumain ng saging.